Paano hinarap ni na Loida at Mami Divina ang mga matitinding pagsubok sa kanilang pamilya?
Paano nila nabayaran ang mahigit tatlong milyong pisong hospital bills?
At paano matatanggap ni Loida na maghihiwalay na ang kanyang mga magulang?
Doon po namin nalaman na may ibang family yung papa ko.
Sundan ang mga susunod na tagpo sa kwento ni Loida Bauto dito lang sa The seven hundred Club Asia.
Susunod na. Welcome to the seven hundred Club Asia. Camila, nung magka-I T P, yung immune thrombocytopenia, what is that? Ang anak mo na si Yumi, dati bilang ina, ano yung umaandar sa isip mo?
Yeah. Yeah, when she was one year old, nagka-I T P siya. It, it, it's an autoimmune condition that your body attacks your platelet.
What's that? Oh.
So yung platelet natin, dapat, uh, dapat one hundred yung normal, sa kanya bumagsak to four. So sabi ng doctor, sh-, uh, dapat hindi siya madapa or anything kasi
Wow. Because it's not gonna clot.
it's not gonna clot and she will have internal hemorrhage and she could die from it.
Yeah. Wow.
So, syempre ako, that time I was, you know, praying and say, Lord, you know, you give and you take away. So I was thinking, Lord, this might be the last night I, s-, I hold my daughter. But, you know, I, you know, I was just saying, Lord, you're the one who gave her life. If you take her back, you know, you have blessed me with her life. So, yun, I just, just surrendered everything to the Lord.
Wow, that's a, that's a difficult surrender.
Yeah.
Tulad mo, dobleng hirap ang dumating kay Loida nang siya ay nagkasakit. Sakit sa katawan at sakit sa bulsa. Umabot kasi sa mahigit tatlong milyong piso ang kanilang hospital bills.
Wow! Pero wait, there's more. May mas matinding pangsakit ang dumating sa kanilang pamilya. Alamin natin sa pagpapatuloy ng kwento ni Loida.
Naudlot ang pag-uwi ni Loida nang muling pumutok ang ugat niya sa ulo. Dahil dito, kinailangan niyang sumailalim sa open skull surgery upang maalis ang nabuhol na ugat sa kanyang utak.
Nag-rupture ulit. So, second time na stroke ulit ako. Same location, ah, yung ugat ulit na yun, nag-rupture. Kasi unang-una po, ayaw nilang operahan dahil nga po napaka-delikado ng open skull surgery. Ang plano ng mga doktor, radiation na lang.
Pagka lumakas na yung katawan ko. Pero nag-rupture ulit. So sabi ng mga doktor, pwedeng mag-rupture ulit. For the third time, baka hindi ko na kayanin kung hindi pa nila ibubuksan at tatanggalin yung A V M.
Makalipas ang ilang oras, matagumpay na natanggal ang buhol ng ugat sa kanyang utak.
Nabago niya yung direksyon. Parang nagi-, naputol niya lahat ng plano ko, lahat ng gusto kong gawin. Natanggal niya lahat ng skills ko. Ah, bumalik ako sa zero, parang bata. Nahihirapan na akong gumalaw, nahihirapan na ako makita, nahihirapan na ako magsalita. At yun nga po, sabi sa akin ng mga doktor, naapektuhan yung balance ko.
Dahil sa magkasunod na operasyon at iba pang gamot, inabot ng mahigit tatlong milyon ang running bill ni Loida sa ospital. Dahil dito, kinailangan nilang ibenta ang kanilang properties, truck, iba pang sasakyan at maging ang kanilang rice business. Naglunsad din ng fundraising ang kanyang mga kaibigan upang makatulong sa kanilang gastusin.
Ako yung reason bakit naghirap yung family ko. Parang ganun po na nahihiya po ako na sa kanila. Kasi dahil po sa nangyari sa akin, nag-stop na yung dalawa kong kapatid sa pag-aaral. Yung condition ko, yung nangyari sa akin, yung naging dahilan. Bakit nagkaganto?
Matapos ang operasyon, nagmistulang bata si Loida. Muling nag-aral lumakad at magsalita. Sa mga sandaling ito, nakaramdam si Loida ng hirap sa paghinga at labis na pagsusuka. Kaya naman, muli siyang isinugod sa ospital.
C T scan sa leeg. Doon nila nakita na yung airway ko or yung daan ng hangin nagliliit, nagsasarado. Yung butas daw po ng airway ko ay kasing laki na lang ng sa ballpen. Sa isip-isip ko, ito na naman. Bago na naman. Nakaganon ako. And then, uh, noong time na yon, parang blanco na ako na hindi ko alam kung mabubuhay pa ako. <laughs> Kasi nung una, parang positive pa ako na, ay, kaya ko to, ganyan, ganyan. This time, blanco na ako na, ito naman, ano naman kaya to?
Ang tubo na tumulong kay Loida upang makahinga ay siya ring naging sanhi ng pagkakaroon ni Loida ng tracheal stenosis.
Ang hirap pong matulog. Ang hirap kumain. Kasi sobrang hirap po ng paghinga. Nakagayoko lang akong ganun. Kasi yun lang yung pwesto na nakakakuha ko ng konting hangin. Ang tawag po sa procedure ay dilation or ibinuka lang po nila ulit yung airway ko. Sabi po ng doktor, babalik. Pagka-close ulit after ilang weeks. And then, in-schedule na ako for major operation. Na-operahan pa ako dito. Tinanggal po nila yung part ng trach na nagsasara.
Sa gitna ng kanyang problema sa kalusugan, iba yung sakit naman ang hinarap nang magdesisyong maghiwalay ang kanyang mga magulang dahil sa pambababae ng kanyang ama.
Nung A V M, yung first rupture ko po, doon po namin nalaman na may ibang family yung papa ko. And then, uh, nadagdagan siya ng dagdagan nung nagkasakit ako. After po noon, doon na po nag-decide na umalis na yung papa ko sa bahay namin. Si mama yung pinaka nabibigatan nung time na yun. Kasi siya po yung nag-aalaga sa akin. Siya po yung laging kasama ko sa ospital. Kasi umiiyak po ako sa ospital eh. Ayoko nang hindi hawak ni mama yung kamay ko. Pinapagaan ko lang yung, yung naramdaman niya na nagpapatawa ako. Ah, hindi ko pinapahalata na nahihirapan ako. Ginagawa ko at tatawanan yung sarili ko. Ganyan, ganyan, para tumawa sila.
Tuluyan nang bumuti ang daloy ng paghinga ni Loida matapos ang kanyang operasyon. Paano haharapin ni Loida ang pagkawasak ng pamilya sa gitna ng pinagdaraan ng hamon sa kanyang kalusugan? Abangan yan bukas sa pagpapatuloy ng kanyang kwento.
Wow, Camila, you reach a point in your life where you begin to wonder, after I've gone through two major strokes, and now this, parang what's going on in my body, Lord?
Yeah.
Why, why is this happening to me? Why are you allowing these things to happen to me? And they're not just tiny things, they're serious things.
Yes.
My, my family is devastated financially, and yet uh, another, another expense in the hospital. No? Grabe talagang pinagdaanan ni Loida.
Sunod-sunod, kumbaga, oo.
Oo.
Pero you know what?
Things will happen in our life that are painful, whether we have Jesus in our life or we don't. But the thing is, if we have Jesus in our life, then He will carry us through that painful, difficult journey in our life. So, alam mo, would we rather have, you know, go through the fire with Jesus or without Jesus, di ba?
Alone.
Sa kwento ni Loida, nakita natin kung paano siya sinubok ng iba't ibang hamon sa buhay, pero hindi siya sumuko. Masakit, mapait, at mahirap ang kanyang sitwasyon. Pero sa lahat ng mga iyon, nariyan ang ating Panginoon para umalalay at sumaklolo sa kanya.
Are you also in a similar situation? Are you sick? Are you tired, restless, or facing difficulty in life? Come to God. Surrender everything to Him. Isaiah chapter forty-one verse ten says, Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand.
Sa kahit anong sitwasyon sa buhay, maaari nating gawing panalangin ang acronym na LOIDA. Lord, overcome our insecurities, doubt, and anxiety. In Jesus' name, amen.
Si Jesus ang makapangyarihang Diyos na makapagpapagaling ng sakit at magliligtas sa atin. Walang imposibleng sakit, sugat o kasalanan na hindi niya kayang pagalingin. All we need is to wholeheartedly surrender to Him in faith everything. And all it takes is a simple prayer. Will you pray this prayer with us? Let it be the prayer that comes from your heart. Just say, Dear Jesus, I believe that you are the one and only Son of the living God, and that you willingly went to the cross, died, and through your death and resurrection, you paid for all of my sins, that today I can have freedom from sin, permanent, once and for all sacrifice that is perfect and true. So right this moment, Lord, because of what you did, I run to you and I ask for your forgiveness. And I declare this very moment with my heart, and I declare it with my lips, that Jesus, you are the Lord of my life, that Jesus, you are the Savior of my life. I receive you now. Thank you for loving me. Thank you for leading me by your Holy Spirit. I pray this prayer from my heart in the name of Jesus. Amen and amen.
Amen. Kung taos-puso mong ipinagdasal ang panalangin na yon at tinanggap mo si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, kabahagi ka na ngayon ng pamilya ni Kristo. Excited kami sa iyong bagong buhay. Gusto naming malaman ang mahalagang desisyon na iyong ginawa. So text lang, yes, tinanggap ko si Jesus kasama ang iyong pangalan at lokasyon at ipadala sa zero nine one seven, one two six, one four four two. Para sa mga viewers nating abroad, gamitin ang zero nine one seven, one two six, one four four two.
The heavenlies are rejoicing because your name is now written in the Lamb's Book of Life. If you are watching this show on YouTube, please comment, yes, tinanggap ko si Jesus. Para naman sa mga nais maging bahagi ng aming online Bible Study Group, i-comment ang B S G. Sabay-sabay tayong magpatibay ng pananampalataya. Sumali kayo sa aming online Bible study. Exciting yan.
Yes, sa aming pagbabalik, makakasama natin dito sa studio si Loida at ang kanyang ina na si Mommy Divina. Malalaman natin mula sa kanila kung paano nila hinarap ang matitinding pagsubok sa kanilang pamilya.
Paano kaya natanggap ni Loida ang paghihiwalay ng kanyang mga magulang?
Aalamin natin yan sa pagbabalik ng The seven hundred Club Asia.
So stay with us.
Paano ba yan? Saan ako maghahanap ng trabaho? Wala pa man din akong ipon. Paano ng pamilya ko?
Kalma lang. Kaya ni Lord yan! Live na mapapanood mula May twenty-six midnight dito lang sa G M A.
Kasama natin ngayon si Loida at ang kanyang ina, si Mommy Divina, para sagutin ang ilang nating katanungan. Welcome to the seven hundred Club Asia.
Hello po.
Hello, yes. So Loida, sa pangalawang pagputok ng ugat sa utak mo, ano, what was going through your mind? Inisip mo ba, ito na ba ang katapusan ko?
Inisip ko po noon na ito na naman, ito na naman ako. Um, gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang bumalik sa trabaho. Pero bakit ganito na naman? Yun po yung mga naisip ko noon.
Mommy Divina, super achiever ang anak mo.
Po.
Tapos ang, sa isang iglap, nasa bingit ng kamatayan. Ano yung nararamdaman nyo at that time?
Siyempre po, ah, takot po. Ah, nag-aalala. Pero sabi ko, bahala si Lord.
So kinausap nyo si Lord.
Opo.
Oh, meron ba siyang uh, assurance na binigay sa'yo? Meron siyang kapayapaan na binigay sa'yo at that time, at that moment? Ano yung pinanghawakan mo?
Basta po ang ano po, ang iniisip ko lang nun, kasama namin ng Diyos. Hindi kami nito pababayaan.
Amen.
And yet, no, Mommy Divina, tumaas yung bill niyo sa hospital sa tatlong milyong piso. I mean, you know, even as a Christian, di ba, ma-, mayayanig ka rin sa amount, no? You, what went through your mind nung oras na yun?
Medyo nag-alala din po, pero marami naman po kaming kaibigan na malalapitan.
So going back to sinabi ni Camille, Camila, no, tatlong milyon na yung hospital bills. And uh, alam ko, Loida, you're aware of that. So, tumataas at tumataas habang nandun ka, no? So, uh, yung, yung feeling mo ba na nagiging pabigat ka sa inyong pamilya? Ano yung naging panalangin mo because of what was happening to you, no, kay Lord?
Noon pong matagal, tumatagal na po ako sa ospital, naiisip po na na alam ko po sarili ko na tumataas na yung bill kasi alam ko hindi biro ma-ospital. At naisip po na saan kaya kukunin ng family ko yung pambayad. And then lagi lang po nilang sinasabi sa akin na wag kong isipin yon dahil maraming tumutulong sa amin. Kaya ayun po, ah, iniisip po na may tutulong, pero naiisip ko rin po na dahil sa akin, kaya nagkakaroon yung tumataas yung bill, bayarin, mga ganun po.
But that's the love of a family. That's the love of uh, and support that you receive from a family. Of course, the bills are important. It's huge, but it's cannot compare to the life of a child.
Mm.
So, Loida, bukod sa physical na sakit, naging mas masakit din sa iyo na naghiwalay pa ang iyong mga magulang. Ano yung unang reaction mo nung malaman mo ito for the, for the first time?
Nung nagkakaroon na po kami ng problema sa family, and then nadagdag pa yung sakit ko, yung mga nangyari sa amin, and then kailangan pa ako ng ma- kung ano-anong gamutan. Naisip ko po na, na mas mabigat to sa mama ko. Na kung, may, kung mabigat sa akin to, sa aming magkakapatid, it pinakamabigat na nagdadala yung nanay ko.
Mm-hmm. Mommy Divina, I was wondering, no, um, did it have to do also, may, may factor ba yung, yung matinding pagsubok, yung, yung nagkaroon ng sakit si Loida sa, you know, sa hiwalayan yung mag-asawa? Was it a, parang ano ba siya? Parang yun ba yung reason kaya umalis siya?
Parang dagdag. Oo.
Or did this happen during the time nung yung nang, nang babae siya, during the time na may sakit si Loida?
Ah, Parang hindi pa. <clears throat> Wala yata ako.
Ako na lang po siguro. Nung ano po, during the time po, anong nagkaka-problema na po yung family namin and then nagkaroon po ng nala, um, yung papa ko po ay nag-decide na po na, nag-decide na po sila na maghiwalay dahil hindi na po maganda yung atmosphere din pag magkakasama kami lahat. So, syempre po dahil may mga iba-iba pong nararamdaman, kabigatan, ka- mga kapatid ko po, syempre, uh, nagdesisyon na lang po na maghiwalay.
Pero now, I mean, after all of thirteen, twelve years, no, dumaan, I mean, was your father able to reach out?
Yeah.
Nagkaroon na ba ng forgiveness, closure, yung pamilya nyo? I mean, even if you're not together as a family, but, you know, are you uh, in contact with him and there's forgiveness already?
Opo, na, nakausap naman po namin siya.
Mm-mm.
And sa ano ko po, sa paniniwala ko po na ah, nag, nag, napatawad na po namin. Napatawad ko na po at alam ko po na ah, nasa journey pa ng forgiveness ang mama ko.
Mm-mm.
Pwedeng ang mga kapatid ko rin po. Pero bukas naman po yung communication namin sa tatay namin.
That's good.
Ah, may time din po na nagkasama-sama na rin kami ulit. At parang, parang inan lang po, ah, sinantabi na lang po sandali yung mga nangyari sa mga nakaraan.
Mm-mm.
You know, that's really important, no, if I may add, kasi, Loida, the Bible says, honor your father and your mother. It did not say, pag alcoholic ang papa mo, pag babaero ang papa mo, do not honor. Yung pagkatao niya, yan ang i-honor mo dahil he's your father. But we are not, we are not agreeing with his behavior.
Mm-mm.
God will judge his behavior. And if you do that, the Bible says, you will live long, all will go well with you in the land the Lord your God is giving you. Si Mami naman, iba yung journey niya. As long as she's in the journey of forgiveness, so then she will reach a time in her life na talagang nag-move on na siya.
Yeah.
And wala nang ano doon, wala na talagang rancor sa kanyang heart. So that's what we pray for for Mami naman.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Mm.
We know you will get there, no?
Yeah.
With the, uh, yes, ang Panginoon ang, ang magbibigay sa iyo ng supernatural na lakas para patawarin siya.
It's a process.
But you know, I was also curious, paano niyo itinaguyod yung pamilya? Because, you know, suddenly, yung asawa mo umalis, uh, three million ang bill, what did you do?
Ang hirap yun. Yeah.
Pray po lagi. Pray. Sabi ko, sabi ko sa Lord, tulungan niyo po kami.
Kasi hindi namin kaya.
So, naka-check out kayo sa hospital na you were able to pay everything?
Um, ah, nag, nagkaroon po kami ng mga balanse.
Oo.
Opo.
Tapos inunti-unti po na bayaran.
Praise the Lord.
Ah, nakatulong, marami po kami nilapitan na mga government agency, mga politiko, kakilala.
Yeah. Yes.
Wow.
Oo.
Ah, maraming tumulong, opo, marami pong tumulong na church, pati po yung mga dati kong school, professor, classmates,
Tumulong naman sila. Praise God. Praise God. Praise God.
Wow.
schoolmates, churchmates, even yung hindi ko po kakilala.
Tama.
Yun po talaga yung sobrang nagulat ako na hindi ako ang may gawa nito.
Amen.
Mm-mm, mm-mm.
Tama. Tama po.
Kasi sino ba ako <laughs> para tulungan ng mga hindi ko naman kilala?
Yes. Wow, praise God.
Sino ka ba? But you are God's child.
Yes.
Amen.
Amen. Oo.
<laughs>
Talagang nakita mo kung paano kumilos ang kamay ng Panginoon.
Opo. Mm.
Oo.
You know, Mommy Divina, no, seeing that Loida, pangalawang buhay na niya to eh.
Opo.
Pang- pangalawa, pangatlo, <laughs> actually, di ba?
Pangatlo po.
Is there a message you want to say to Loida na, you know, you've been keeping in your heart, this is your chance na sabihin kay Loida?
<laughs> Lagi ko lang pong pinag, pinipray sa Lord na maging malakas yung anak ko. Palakasin niya lagi. Bigyan niya ng mga taong mabubuti, yung talagang tutulungan siya. At mm, lagi ko naman siyang aalalayan kung ano man yung gusto niyang marating. Sasamahan ko siya.
Amen. Beautiful. So, Loida, you saw naman how a fighter your mother is. Maski na anong wall nasa harap niya, she will climb over that wall. Ano mo naman, ano naman ang gusto mong sabihin kay Mami?
Unang-una po, gusto ko pong magpasalamat kay Mama dahil sa mga nagdaang taon po, siya po yung naging kamay at naging paa. Siya po, siya po yung malaking, pinakamalaking sakripisyo sa family namin.
Amen.
Kung hindi po dahil, dahil kay Mama, tuwing nakikita ko siya sa every procedure ko, sa every diagnosis, pag nakikita ko siya, lumalakas po yung loob ko.
Mm.
Naalala ko po nung nasa I C U ako, lagi kong hinahanap nasaan si Mama. Kasi iba po talaga yung pag nakikita ko yung mama ko at nahawakan ko yung kamay niya.
Meron kang peace.
Mm.
Wow. Thank you, Loida. Thank you, Mommy. Thank you for sharing your powerful and moving story. You are a living <laughs> testimony of how God can turn every test into a testimony of His grace and faithfulness.
Yes, tulad ni na Loida at Mami Divina, kayo rin ba ay dumaraan sa matinding pagsubok? Huwag kayong magdadalawang isip na lumapit sa Panginoon. Nandito ang aming trained prayer counselors handang makinig, umalalay at ipanalangin kayo. Tumawag lang po kayo sa eight seven three seven zero seven hundred or mag-message sa aming Facebook Messenger ng The seven hundred Club Asia.
Maghihintay pa rin ako, Lord.
I'm Nolo Lopez, and this is my story.
I'm Jasmine and this is my story.
Tugon is now available on U S B flash drive with a downloadable discussion guide. Watch and engage in meaningful conversations with your family and friends. Donate one thousand pesos to C B N Asia and receive two bonus Tanikala telemovies, Kampihan and Senior Moment, with free discussion guides. Your support helps produce more Tanikala telemovies, inspiring programs, music, and online content that transform lives. Become a C B N Asia partner today.
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
Guys, alam mo ba kung anong kulay ito? Tama, pula. Yan ang patunay na malinaw pa ang iyong paningin. Pero hindi lahat ng ating mga kababayan ay may ganitong biyaya. Marami ang halos hindi na makakita, tulad ni Tatay Lucerio, na unti-unting nabulag dahil sa katarata.
Dati siyang karpintero, pero pinatigil ng kanyang mga anak alang-alang sa kanyang kaligtasan. But thanks be to God, through our humanitarian arm, Operation Blessing, Tatay Lucerio was able to undergo free, life-changing cataract surgery. Today, he can see clearly, and more importantly, he can return to work and provide for his family. All of this was made possible because of your faithful support to C B N Asia. Maraming maraming salamat.
Our help became a beacon of hope for Tatay Lucerio and for many of our less fortunate kababayans. That's why we invite you to help even more.
Be a C B N Asia partner today. A portion of your giving goes to our humanitarian arm, Operation Blessing, bringing hope and healing to those in need.
To donate, call eight seven three seven, zero seven hundred or you can scan the Q R code on your screen. Pwede via Shopee Pay, GCash, Maya, or B D O Pay app. May the Lord bless you abundantly for your generosity.
Samantala, nakarelate ka ba sa kwento ni Loida kanina? Pakiramdam mo ba ang bigat-bigat ng buhay mo dahil sa sunod-sunod na pagsubok? Isuko mo yan sa Panginoon at humingi ka ng tulong sa Kanya. Sabi nga sa Isaiah forty-one thirteen, Ako si Yahweh na inyong Diyos ang nagpapalakas sa inyo. Ako ang nagsasabi, huwag kayong matakot at tutulungan ko kayo.
Truly, God is our help and our strength. At dito nagtatapos ang ating maikling kwentuhan, Stories of Hope, Faith, and Love.
Help us produce more inspiring shows like this. Be a C B N Asia partner now. Scan the Q R code, call the number on your screen, or send us a message on Facebook Messenger of the seven hundred Club Asia.
God bless you more and more.
Bye-bye!
Parang feeling ko lahat ng skills ko nawala na. Nahiya ako sa nanay ko, sa mga kapatid ko. Ayokong makita ng mga kaklase ko. Ayokong puntahan nila ako. Nahiya ako sa kanila. Ayoko na makita nila ako na ganito na. Ganito na lang ako.